Malakas ang ulan. Ayan yung mangga. Maliliit na ang bunga pero hindi na siguro yan malalaglag. O kahit inuulan-ulan pero alam ko, ayan, nag-umpisa na siya ng bunga, maliliit. Hindi na yan malalaglag. Hindi na yan masira sa ulan. Ito yung malunggay ko, makikita nyo. Yan. Ay, malago. Ayan. Ayan. Ay, puno na yung ibang lagayan. So, palit ko yung walang laman. Ayan. Ayan. Oh. Panay ulan na siya, hindi na ako nagsasahod ng tubig dyan sa gripo. Sa ulan tubig na po talaga siya. Ayun na. Malalaki ng bulaklak ng dragon fruits. Ang bilis lumaki. Ng isang araw ay dalinggit lang yan. Ibaba na po ako. Oh, si Digong, oh, talagang never na talaga siyang bumaba. Yan, magdalawang linggo na siya dito sa taas. Yeah. Yeah. Oh, thank you for watching, everyone.
Hindi ko pa nasisend.
Send mo na sa akin.